Tara, subukan natin ito. Dito ay buksan mo lang ang iyong GCash app. And then, kapag nandito ka na sa GCash app, pindutin mo lang itong borrow. Pag nandito ka na sa may borrow, so screenshot mo lang po yan dahil kailangan natin yan mamaya. And then, ang susunod po na gagawin po natin, dito naman po ay punta tayo sa my profile. So dito, makikita nyo po na nandito sa baba yung profile. Pindutin nyo po yan. And then, pag nandito ka na sa my profile, scroll down mo lang na ganyan at hanapin ang help. Ito po yung help. So pindutin po natin itong help. Tapos, dito naman po ay pindutin nyo itong view all articles. Kapag nandito na po kayo sa my help center, pindutin mo itong chat with Gigi. So ayan, hintayin lang natin na mag-loading. So ang gagawin po natin dito, pindutin natin itong message. And then ilalagay po natin dito ay submit a ticket. And then send. At hintayin natin yung chat ni Gigi sa atin. So ito po, may nakikita po natin na submit a ticket. So pindutin po natin yan. At hintayin natin na mag-loading. So ito po yung help center sa customer. So nandito po, makikita po natin itong form. So kailangan lang natin itong pilapan. So nakalagay na po dito ang email address, yung full name po natin, saka yung mobile number natin. So dito po sa may concern category, ito po, pindutin po natin yan at hanapin natin itong my GCash account. So ito po, my GCash account. Ito po yung susunod na pindutin po natin. Dahil ang problema po natin, mababa ang ating GScore, so pindutin natin itong I have concerns regarding my GScore. So ito po yung susunod na pindutin natin. And then, pagkatapos na po yan, so dito naman po sa my please share what happened or add other information about your concern. So dito po ay ilagay lang natin na gusto nating umutang sa GCash. So mas maganda po pag English po ang ating gagamitin. And then dito naman po sa my add files or drop files, yung kanina po na screenshot. So dito po ilalagay po natin. Hanapin nyo na lang po sa inyong mga gallery. And then click submit.